Ang pagsusulat ay bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng tao, maging ito man ay mapaeskwelahan, mapatrabaho, mapaliham o anumang klase nito. Ilan sa mga uri nito ay akademik, teknikal at journalismo. Ang akademik na pagsusulat ay isang intelektwal na pagsulat dahil layunin nitong pataasin ang antas at kalidad ng kaalaman ng mga estudyante sa paaralan. Ilan sa mga halimbawa nito ay kritikal na sanaysay, lab report, eksperimento, at term paper o pamanahong papel. Saklaw ng journalistic na pagsusulat ang pagsulat ng balita, editorial, column, anunsyo, at iba pang akdang karaniwang makikita sa mga pahayagan o magasin. Ang teknikal na pagsulat ay isang uri ng tekstong ekspositori na nagbibigay ng impormasyon para sa komersyal o teknikal na layunin. Lumilikha ang manunulat ng dokumentasyon para sa teknolohiya.